Boxing fight fans sa buong mundo, maghanda para sa isang labanan ng Japanese Titans. Ang halimaw, na si Naoya Inoue, isa sa mga pinakakinatatakutang manuntok sa esport, ay makakalaban sa walang talo. Napakahusay na si Junto Nakatani. Ito ay isang pangarap na labanan sa pagitan ng dalawang elite na mandirigma sa tuktok ng kanilang laro. Hatiin natin ang mga estratehiya, lakas, at susi sa tagumpay. Pumasok si Inoue sa laban na ito bilang isang multiple division world champion na may record ng purong dominasyon. Siya ay nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan, bilis, at katumpakan, mga katangiang ginagawa siyang talento ng henerasyon. Samantala, si Junto Nakatani, ang Southpaw Sensation, ay umaakyat sa mga ranggo gamit ang kanyang sariling tatak ng mapangwasak na kapangyarihan at makinis na pamamaraan. Sa kanyang taas, abot, at paninindigan sa Southpaw, siya ang naghaharap ng isa sa pinakamahirap na hamon na hinarap ni Inoue. Ito ay higit pa sa isang away, ito ay isang high-speed chess match na may potensyal na knockout sa bawat pagliko. Ang kakayahan ni Inoue na sirain ang mga kalaban na may walang awa na kahusayan ay susubukin laban sa laki, saklaw, at teknikal na kasanayan ni Nakatani. Kaya ano ang mga susi sa tagumpay para sa bawat manlalaban? Hatiin natin ito. Para kay Naoya Inoue, mabilis na isara ang distansya. Kailangang malampasan ni Inoue ang mahabang abot ni Nakatani at gawin itong mid-range o inside fight kung saan maaari niyang ilabas ang kanyang kapangyarihan. Target ang katawan. Malakas ang baba ni Nakatani, ngunit walang may gusto sa body shots, at fight ending ang liver shots ni Inoue. Manatiling matalas sa pagtatanggol. Ang kalamangan sa pag-abot ni Nakatani at paninindigan ng Southpaw ay maaaring lumikha ng mga nakakalito na anggulo. Dapat gamitin ni Inoue ang paggalaw ng kanyang ulo at pag-counterpunching para manatili sa kontrol. Para kay Junto Nakatani, itatag ang jab ng maaga. Ang kanyang mahabang pag-abot ay isang pangunahing sandata, at kailangan niyang pigilan si Inoue na maging komportable sa loob. Kontrolin ang bilis. Dapat iwasan ni Nakatani ang mga palitan sa malapit na lugar kung saan umuunlad si Inoue at sa halip ay idikta ang ritmo mula sa labas. Paghaluin ang kanyang atake sa pamamagitan ng paggamit ng mga anggulo, pagkukunwari, at paggalaw. Mapipigilan niya si Inoue sa pagtiming ng kanyang mga mapanirang kontra. Ang laban na ito ay isang labanan para sa Japanese supremacy at boxing greatness. Gusto ni Inoue na ipagpatuloy ang kanyang paghahari ng terorismo, ngunit determinado si Nakatani na patunayan na siya ang kinabukasan ng sport.
Asahan ang mga paputok, diskarte, at isa sa mga pinaka nakakaintriga na matchup sa kamakailang kasaysayan. Ano sa tingin mo, fight fans? Sobra na ba ang kapangyarihan ni Inoue? O magagamit ba ni Nakatani ang kanyang laki at kakayahan para makawala ng isang upset? I-drop ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang elite boxing analysis.